Mga kamesa, magandang umaga po sa inyo mga kamesa. For today this video mga kamesa, nandito po ako sa Tarlac, Aguso. Pinuntahan ko po yung inuulugan kong lote. Samahan niyo po ako. Yan mga kamesa, bumili po tayo ng buhangin. Hollow blocks. Yan o. Nasisimulan na po. Yun. Bumili rin po tayo ng yero. Yung yero po kasi gagamitin sa C R. Unti-unti po. Bumili rin po ako ng samento. Ito, naghahalo na po sila kuya. Ito pa lang po yung nasisimula. Unti-unti mga kamesa. Binabudget lang po kasi yung pera natin. Yung naipon natin sa Baguio. Oh.
The next day.
Mga kamesa, may binili po ako kanina na bangus. Isisigang po namin. Ito po yung panangalian po namin. Shoutout nga pala kay Jeff na linuto niya kahapon na adobo. Sarap, best. Yun po, luluto na namin po yung sinigang na bangos. Ito po. Lilinisin lang namin at iiwain. Ilalagay na namin po yung sibuyas.
Yun, sibuyas. Susunod na po yung kamatis.
Kasi bangus, kumulo na.
Lilinisin lang namin yung bangus. Tapos lalagyan na rin po natin kapag kumulo na. Yun. <laughs> Si ano ah. Yan o, kumukulo na o. Yung kamatis, sibuyas, lalagay na namin yung bangus. Saktong-sakto, sabaw.
Marami pa rin eh.
Hmm. Kamu tayo maya. Nag-almusal eh.
Almusal tayo, tag isang iwa. Ano na?
Ito pala yung mga kasama ko dito, yung mga kasama kong gumagawa, si si Nene at saka si
Astig na. Kongkong nang.
Tawin, Tawin. Si Tawin pala. Sa susunod na natin yung pechay. Para may gulay po siya. Ano, panalo po. Sakto sabaw. Ito muna. Sakto.
Oh, sarap.
Panalo.
Ayun na.
Yun.
Nene.
Ito. Kaya ulit po dito.
Pansin mo na. Ah, ito, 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 ito.
Kain na po tayo, mga kamesa.
Oo, oh, ayan na. Na, oh, wow!
Luto na po. Yan. Sabaw.
Sabaw! Bangus! Ulo ng bangus! Ulo ng bangus.
Yan. Kain na po si Kuya. Plato.
Oh, oh.
Yun. Yung plato.
Ito na natin oh. Ito tayo oh.
Tayo.
Sige, asa to.
Yun.
Kain tayo.
Ayos ang lasa. Panalo. Panalo. Sabaw pa lang. Kain po. Kain natin. Maganda pang view dito.
Sarap ng sili. Sarap. May saraduhin ko yan. Sarap ko naman.
Few moments later.
Yan mga kamesa, may naligaw na aso po dito. Mahirap na rin pong lumapit, baka mangagat. Binigyan ko na lang po siya ng kanin tsaka sabaw. Gutom na gutom po siya oh. Yan mga kamesa. Kahit paano po eh, may nasisimulan na po. Ito po dito oh, sa harap po namin, may mga tanim na talong. Yun. Baka. Yung mga baka po dito, sinusoga nila. Ayun po yung nakuha natin na lote. Dito po sa lugar na to, dito sa Aguso, Tarlac City. Mga kamesa, bukas ulit po. Ito, yung C R po natin. Ito mga kamesa, yung C R may bubong na po. Pintuan na lang, tataasan yung mga asintada, yung gate. Ayan.